Ayan na guys, yung dating maraming bunga ng dates. Ayan na lang po sila ngayon. Ayan na. Naubos ko na guys. Ayan. Ayan na lang, kakapiraso na lang ang mga bunga. At halos napitas ko na sa araw-araw po. Ayan. And then alam nyo ba guys? Alam nyo guys, yung pinakantangkay na yan, ito, yung pinakantangkay, yung mga nakalawit na yan, pinagkabitan ng bunga ng dates, ay napapakinabangan ko yan kapag kaya may tinanggal. Kasi ginagawa ko yung walis. Oo, walis. Tapos mas maganda pa siyang ipangwalis. Kahit, alam nyo guys, habang nagiging bulok siya o habang nagiging tuyot siya, ay matigas siya at mas maganda siyang ipangwalis dito sa disyerto kasi matigas siya. So, ipapakita ko sa inyo kung paano ko gamitin. Bulok na siya, tuyot na siya kasi habang tuyot siya, lalo siyang tumitigas. Ayan, ito na yung luma. Ayan, yung nakaraang taon ito. So, tuyot na siya. Habang kasing natutuyot siya, matigas siya. Ayan, at maganda siyang ipangwalis sa disyerto. Alam niyo kung bakit? Kasi dito sa disyerto ay puro buhangin. So, pag nagwalis ka, pag ito ang gamit mo, hindi mo makukuha yung buhangin, yung talagang kalat lang talaga yung makukuha mo. Ayan, oh. Kaya, dito, ayan ang pakinabang niya. So, may pakinabang din yung pinagtanggalan ng dates. Ayan, ayan yun, yan, yung mga wala ng laman na yan, yan. May pakinabang pa yan. After mo mapakinabangan ng bunga, may pakinabang din ang tangkay. <laughs>